Magandang araw mga kabarberos. Ngayon ay uh, Pasko na naman, New Year na naman. Ang daming mga nagdaang mga problema. Ang daming mga kalamidad na nangyari sa bansa natin, bagyo, at kung ano-ano pa. May mga kabarberos tayo na naapektuhan ng mga nakaraang bagyo. Tulad ng bagyong Kristine, may mga nag-P M sa akin at humingi ng tulong. At uh, agad naman nating uh, tinugunan. Tayo ay tutugon sa kanilang uh, hiling na magkameron sila ng uh, dagdag kagamitan sa panggupit dahil nga naapektuhan sila ng baha diyan sa Naga City. So meron tayong bibigyan ng uh, trimmer, pandagdag sa kanyang panggupit dahil ang kanyang mga panggupit ay inabot ng tubig sa loob ng barbershop. Noong time na panahon ng Bagyong Kristine ay bumaha talaga yung uh, buong Camarines Sur na yan. Halos yung mga bayan dyan, lalo na sa Naga. So bibigyan natin ng trimmer yung isa nating uh, kabarberos dyan na nag-request. At uh, bibigyan din natin ng uh, clipper yung isang uh, kabarbero natin dyan na nag-request din na binaha at nabasa yung kanyang mga gamit bilang pandagdag sa kanyang panghanap buhay na clipper o barber tools. Padalan din natin ito bilang uh, uh, pagsuporta sa ating kabarbero, lalo na ngayong magpapasko. Maligayang Pasko sa lahat at uh, sana ay nakabigay tayo ng kaunting uh, suporta sa kapwa natin kabarbero. Siyempre, meron din tayong mga iba pa mga clippers dito na ibibigay natin sa ating mga barbero. Ito, regalo natin ngayong Pasko. Okay? Merry Christmas to all and Happy New Year.
Ito, lumapit ako kay Sir Owen Dreeds kasi yung charger ko ng Wall Senior, naiwan ko dun sa dati kong pinapasukan. Ngayon, eh, nung binalikan ko dun, wala na. So ngayon, lumapit tayo kay Sir Owen Dreeds Barbershop. Sir Owen, maraming salamat sa pagtugon mo. Napakabait mo. Hindi ka nagdalawang isip na tulungan ako. Talagang napakabait ni Sir Owen. So ngayon mga guys, check, check natin yung bigay ni Sir Owen Dreeds. Yan, bigay ni Sir Owen natin. Legit na legit. O, kita mo naman.
Gara.
Legit na legit. Wall Senior Charger. Sir Owen Dreeds, maraming salamat po. Malaking tulong po sa akin to. Sana marami pa kayong matulungan ng mga kabarbero natin, Sir Owen. Maraming salamat. Thank you.
Tatlong clipper para sa tatlong barbero. Ayan o. Oh. May kime, pakita mo yung isa, nasa gitna.
May henna.
Ena, tsaka Maid Show. O, bunutan, bunutan. O. Game, game. Sino una bubunot? O, sino una bubunot?
Nakapagtagay na ako.
O, o yan, bunot. Ikaw muna.
Ikaw talaga tatanong.
Bunot.
Bubunot.
Isa lang. Wag, walang pilian ha.
Ay, made sure agad oh.
Isa lang, ano, ano? Isa lang.
Okay na, okay na yan.
Dalawa to, dalawa.
Pwede mong bubuksan na agad?
Isa lang, isa lang.
Bubuksan na agad?
O sige, buksan mo na para makuha mo na yung sa'yo. Ang nakuha ni Rona ay...
Made show.
Wala.
Big show.
Ano yan?
Uy, medyo.
Ay po.
Patingan, patingan, patingan.
Hindi.
Ah, medyo!
Sabi sa'yo,
<laughs> Unang bumunot,
Kasi,
akin yun eh.
medyo.
ah, kasi, nakita ko ay.
Una yung medyo.
Medyo.
Magaling ito bumunot ha.
Alam ko yung kulay ng made show ay.
Kuha ka.
Medyo, wala na agad.
Oh. Oh, medyo.
Yun.
Sakay, sakay.
Okay, next.
Pareho naman na yata yung dalawang clipper na yun.
Hmm.
Kay ba? Kimi?
Kay Imat. Isa lang.
Ah, dalawa to.
Isa lang.
Sabi ko, huwag kang madali sa akin yun.
Ba't may isa?
Kanina ko pa sinasabi sa iyo.
Ano sa'yo?
Oh, alin, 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 alin. Ito, may palinis ah. Kimay, kay agad din oh.
Oh, Kimi, Kimi! Ah, wala na! Hina na sa'yo. Ano sa'yo, ano, ano? Ano sa'yo?
Kimay.
Kimi, bigay yung Kimi kay Imat. Akin yung maliit. Wala na, hi hina na sa'yo.
Ayun na na agad sa akin.
<laughs> Pinabubunot kita kanina eh.
Bagal-bagal bumunot eh.
Oh. Oh.
Ayun na, apat naman na oh.
Yan.
Apat, iba-iba kulay.
Oh, sa'yo naman. Ito naman sa'yo.
Ay, green, green, green yung nasa.
Hina naman kay Kambal. Okay?
Ayun na.
Maganda yan, hindi na yan eh.
Thank you, Sir Owen. Opo.
Ano yan? Sticker?
Sticker. Thank you, sir.
Wow. Wow. Bago-bago. Good.
Hello po, ah, Sir Owen Dreed po, ah, nandito na po yung ano, yung padala mo sa akin na clipper. Yung Christmas gift mo sa akin na clipper. Ayan po, kadating lang po dito sa Bicol. So, buksan ko na po yung pinadala mong ano, clipper. So, ito yung mga, ito na idol, yung ano mo, yung clipper na pinadala mo. W Mark. Puro Mark. Ayan idol. Uh, ang ganda ng clipper na binigay mo. Uh, maraming salamat idol.